Hello mga boss, sasagutin ko yung tanong ni Sir Archie. Sabi niya, ang tanong niya, ilang kilo daw ba yung laman ng LPG? Ayan. Dito sa Pilipinas, lahat ng mga ganito kalalaki na LPG, ang laman niya kahit na anong brand ay 11 kilos. Ayan. 11 kilos. Ito, Check Gas, SPI Gas, yan boss. 11 kilos po ang laman niyan. Fiesta Gas, 11 kilos din po. Ganun din po si Solane. Basta po mga ganyang size na tangke, 11 kilos po ang laman. Yan po si Price Gas. 11 kilos din po yan. Yan po. Ito po, yung timbang po, ano po ito? Timbang po ito ng tangke per weight. Ayan. 12.1. Hindi po pare-parehas ang timbang ng tangke. Itong Solane, yung tangke niya, 13.1. Pero yung ibang tangke po, may mas mabigat din po niyan. Iba 14. Ito namang isa, 12.3. Ito po ang pinakalaman niya. Ayan, net content. Ayan po. Basta po ganitong klaseng mga tangke, ang laman po niya ay 11 kilograms. Basta po branded. Pero sa yung mga nakasanayan po na tangke, mga dating tangke, mga luma po, mga generic or phase out na po ngayon. Kung may nakukuha po kayo nun, hindi po kayo sigurado doon kung 11 kilos ang laman niya. Kasi po, mga nadadaya po yon, mga illegally na nire-refill ng mga tangke ng LPG. Pero basta po branded ang gamit ninyo, 11 kilos po yan. Yan. Tsaka yung selyo po, lagi nyo pong i-check na buo yung kanyang selyo para po sigurado kayo na hindi nagamit yung LPG. Salamat po.